Maulang gabi sa inyo mga Lods. Welcome to my vlogs. Pauwi na po Lods. Maabot pa tayo orasa. Kaya kunting ingat tayo Lods dahil so, sobrang madulas ang kalsada. Kaya takbo ko dito ay medyo mahina lang Lods. Mabagal pala. Kasi delikado talaga tapos madilim pa. Bali, sanay ako sa itong sitwasyon Lods. Basta bike commuter ka, inani kinang imagyan. Kung hindi ulan ang kalaban mo, ah, maplatan ka, o init, tapos yung mga driver na kaskasero na sobrang delikado, minsan talagang sinasadya nilang mahagip ka. Kaya dapat sobrang aresto mo dito. Tapos ang pinaka-importante mga Lods, dapat meron kang blinker o reflective na gamit sa likod nimo. Kasi yan ang talagang magpa uh, silbi signal nimo sa mga driver na sumusunod sa iyo. At ilaw mo na rin para hindi ka madisgrasya. Lalo na pag sa gabi, sa ganitong oras na. Tapos ganito, kadilim, umuulan, importante yun ng ilaw, blinker. Tapos lagyan po mo ng bike horn. Yan ang pinaka-the best Lods. Sa safety purposes na ito. Basta mga bike commuter. Kung sa iba, mababang tingin sa nagbabike commuter. Pero sa akin, mas advantage to kasi iba. Dahil nyo alam kung bakit, makikita niyo ito sa video na nadaanan ko kung bakit gusto-gusto ko bike kaysa sa magmotor. May advantage o disadvantage ang nagbabike sa ganitong panahon. Medyo disadvantage dahil mababasa ka, mapuputikan ka. Pero sa papakita ko sa inyo, sa dadaan ako ngayon, mga Lods, ikita niyo kung bakit importante ang bike. Kaya na makusga. Sana magustuhan niyo panonoodin ko sa dadaan ako ngayon, Lods. Samahan niyo ako.
Dito sa nadaanan ko, dudes, mayroon may pila dito na para sumakay ng udot ko or sa bus ba to, papuntang Liloan. So ikaw, pakauwi na ka sila, naghihintay pa, mas masasakyan nila. So, ito ang advantage na nakikita mo sa akuan. Kung meron kang sakyan mo kahit two wheels lang, yan. Hindi ka mahirapan sumakay. Lalo na pa kung umuulan. Kadalasan dito kasi sa Cebu siguro sa, sa observation ko, mahirap sumakay pa sa umulan. Mahirapan. Pinya ka. Tapos dito, makikita mo ang mga nagmumotor, bisikleta. Isa sa mga sinusundan ko, tingnan nyo. Diba, okay na tayo. Ang problema lang kung napipiska ka ng putik kasi maulan talaga. Mabasa ang kalsada. Dito sa lugar na to, medyo pahirapan din kung paano ba tumawid dahil ang sakyan dito. Tingnan niyo. Kaya kung tingingat lang. Yung nakalusot na ako, ito sinusundan ko ito, mabibisikleta mga lods. Ito naman, makikita mo rin na mga trabahante dito na naghihintay sa sasakyan. Tapos ikaw, advantage ka. Kung dadaanan mo sila, hindi ka nahihirapan sumakay. Kahit naputikan ka, na nababasa ka, at least maaga ka makakauwi. Sila naghihintay pa sa sasakyan. Diba? Yan ang advantage ng nagbibisikleta. Stress pa ka sa work, tapos stress pa ka umuwi. Nai-stress ka dahil wala kang masakyan. Nai-stress ka kasi ang hirap sumakay. Walang multicab na papunta sa lugar ninyo. So kung nakabisikleta ka, tuloy-tuloy ang oras mo, tuloy-tuloy ang takbo mo. Kahit nababasa ka, at least maaga ka makakauwi. Yan ang advantage sa babike. Kaya minsan huwag niyo siyang mamaliitin dahil bibisikleta lang naman niya. Pero hindi niyo alam kung ano ang halaga ng bisikleta sa akin. Kung may motor ka, mas okay, di ba? Kung may sasakyan ka, mas okay rin. Kung may bike ka, okay rin. Pero ang isa lang, ang wala ah, sa bisikleta, gasolina. So, hindi ka nagbawal ka gasolina. Isa sa mga tipid na maaaring advantage sa Kanang vehicle na ginagamit mo. Dito, makikita nyo, medyo delikado lang pero dapat konting ingat. Dahil, dahil alam, dapat alam mo ang ginagawa ang dinadaanan mo. Yan. Dapat marunong ka magsignal. Dahil dito sa kalsada, dapat mabilis ang mga mata mo. Yan na ang disadvantage sa nagbibisikleta. Minsan, alam mo na ibang driver na abusado. Uh, diba? Kaya konting ingat. Dito, ah, malapit na ako ma- makarating sa amin. Tapos yung iba, naghihintay pa lang. So, importante yun ng kwan. Meron kang sasakyan. Kahit sa bike lang, diba? Huwag niyo mo rin ang nagbibisikleta dahil dito. Tingnan niyo, guys, gamit na gamit talaga. Yun, nagbabike ka, nag-exercise ka pa. Tapos, enjoy na enjoy ka, di ba? Yan ang advantage ng bisikleta, mga guys. Kaya, minsan, hindi siya masyado mabitin. Diba? So, Lods, doon lang ako sa Zambales, no? Mostly, ten to fifteen minutes lang talaga ang biyahe ko. Napakalapit ka talaga ng bahay ko dito sa tinatrabahuan ko. Kung sa umaga, bali, kung eight minutes lang takbo ko, Lods. Pero kung sa gabi, kahit ang oras. So, ten to fifteen minutes kita biyahe ko, Lods. Kasi mas delikado ang pagpauwi, Lods, kaysa sa papunta doon, para sa akin. Saka, isa sa pinaka-importante, Lods, yun, nakakatipid ka sa pamasahe. Eh, sobrang napakalapit lang dito sa amin. Tinatrabahuan ko, tapos magsasakay po ng pedicab. Kaya nagbabike lang ako talaga. Malaking save ang na ipon ko dito sa pagbabike ko. So, hanggang dito na lang ang vlog ko na, Lods. Salamat sa panonood, ah. Papunta na ito sa amin na kinis kinaya. So, thank you for watching my videos. Please comment, like, and share. Bye-bye!